Bakit kasi pag nag-make up ka, talagang todo?
Yung mga sando-sando gano'n meron dyan.
Ha? Bakit todo-todo? Hindi ba pwedeng sa lips lang? Ha? Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ito po yung uh, <clears throat> request ng karamihan mga kababayan na sana daw madala ng Team Daddy Frankie or maisama ng Team Daddy Frankie sa shelter. Kaya ito po yung ginagawa namin, pero hindi natin pwedeng pwersahin mga kababayan or what. Kailangan kusa, lalong-lalo na't hindi pa natin nakausap ang kanyang uh, pamilya. No? Gusto mo sumama sa amin?
Saan po?
Sama ka sa amin para paayos natin yung sarili mo.
Saan po?
Sa bahay ko,
Mga tagal ho, matagal yan.
uh, sabihin na natin uh, sampung araw.
Ay, ang tagal.
Hmm. Papacheck up pa natin yan, hindi naman agad-agad.
Wag po muna ngayon, Uncle. Wag muna ngayon.
Huwag muna ngayon. Kailan? Ha?
Giselle.
Ah, siya yan? Nandiyan siya? Ay, ito. Hi, ate.
Bigyan mo ako ng an- Uncle, bigyan mo.
Kumusta ka? Pwede makipagkaibigan?
Bilhan mo ako ng uling, Uncle, at saka big.
Ah, dito muna tayo, usap muna tayo bago kita bilhan ng uling.
Uling at bigas, Uncle.
Ha?
Uling at bigas.
Uling at bigas?
At saka lampara, wala akong lampara sa bahay.
Wala kang lampara?
Yung ilaw sa bahay, wala.
Ano nangyari sa mukha mo?
Saka yung pang-spray ng lamok, Uncle, ang kailangan.
Ha?
Yung pang-spray ng lamok. Tapos tulda dun, oh, kailangan ko kasi uwi ako mamaya, eh, pag umuulan, maano ko ng tubig. Yan lang yung bilihan ng kulo.
Ano? Ha?
Ito yung uling na bilihan ng
Anong gagawin mo sa uling? May bahay ka ba?
pagluluto ko, Uncle.
Balita ko kasi wala ka raw bahay, hindi ka naman nagluluto.
Nagluluto po ako, Uncle. Wala nga akong uling kasi kapag mangahoy ako sa bukid, baka makagat pa ako ng ahas.
Makaka...
Nakagat na ho kasi ako dati ng ahas.
Hmm? Ilang taong ka na, ate?
thirty-six po.
thirty-six. Ano pangalan mo?
Maricel, Uncle.
Maricel?
Oh, kasi ngipin ko, Uncle, ipagawa yung sira kasi yan, laging, laging, laging sumasakit.
Patingin nga ngipin mo? Ah. Laging sumasakit. Alam mo ang gagawin dyan? Patingin, patingin. Ah. Hmm. Ah. Ganyan. Hindi, kagat. Lahat sira na.
Sira na.
Pero kahit sira na ang ngipin, maganda pa rin. No? Kilala mo ba ako?
Ayan po uling, Uncle. Opo, si Kuya Frankie.
Sino? Ay, si Kuya Frankie. Paano mo nalaman si Kuya Frankie to?
Sinabi po sa akin, Uncle.
Ha?
Sinabi po sa akin.
Sinabi sa'yo. Ano na naman, di, pinaliguhan ka na ni Uncle Sam?
Nagsitingin na naman yung
Nakaraang araw? Bakit ang kapal-kapal na naman ng...
Uncle, ito yung, ito po po yung uling na bilhin namin.
Marami akong uling sa bahay.
Ay,
Isang sako.
dito na, Uncle, sa iuwi ko mamaya. Yan.
Ha?
Iuwi ko po mamaya.
Hindi. Gusto ko makipag-deal sa'yo eh.
Tapos,
Ha? Pwede ba upo tayo rito? Oh, para hindi nahihirapan.
ayun po, ako po, Uncle, na dito na lang ako.
Ha?
Sa, may upuan ako dito.
May upuan ka. O, sige, upo ka para makapag-usap tayo ng maayos. O, sige, upo ka. Saan ka ba umupo? Ay, itong mga gamit niya.
Ay, dito ka, madilim dyan. O, dito ka lang.
Ano? Dito may upuan dito.
Okay. Hindi, okay lang. Okay na, okay lang kayo? So, ayan mga kababayan, no? For the first time, dito ka lang, be. Uh, for the first time, nagkita rin kami ni, ano, ni Ate Maricel, yung binansagang purapor dito sa Alaminos, Pangasinan, tsaka sa Anda. Actually, mga kababayan, sa mga nakapanood ng videos ni <clears throat> Kuya Sam na i-upload sa Team Daddy Frankie, uh, in-acknowledge ko po yon mga kababayan.
Ay, kayo po ba yun, Uncle? Kayo po yung si Kuya, yung nasa T V na nakita ko?
Opo, ako si Daddy Frankie.
Ay, kayo po ba yun? Ano pong sinakyan niyo?
Mm-mm.
Uncle, ang bilis yung nakarating, ha?
Mm-mm. May van ako.
Bilis, oh. Ang bilis naman, Uncle.
Ang bilis naman.
Takbo, mga limang oras lang siguro, ano?
Three hours lang.
Ay, mula Manila hanggang dito.
Opo. Napanood ko yung usapan nyo ni Kuya Sam eh.
Matulin po yung sasakyan, no?
Ang matulin.
Simbilis kong magbihis, oh.
Ha?
Mabilis kasi ako magbihis.
Bakit, bakit napansin ko, nakabra ka lang parati?
Kasi mainit po din. Sobrang, sobrang init po.
Ha? Sobrang init eh, umuulan.
Nagawan kasi ako ng kabawalan nung uncle sa Alaminos. Kaya, nagawan ako ng kabawalan.
Naggawa ka ng?
Kaya ganito, mainit ang pakiramdam.
Anong kabawalan yun?
Secret.
Hindi. Kailangan, bago tayo maging magkaibigan, kailangan malaman natin yon. Ano bang kabawalan na gawa mo? Usap muna tayo, mamaya na yan.
Nasa ko yung pawis ko, uncle.
Oo.
Nagpapawis ako. Ayun.
Halika, usap muna tayo. Ha? Kasi may sasabihin ako sa'yo, may offer, may offer ako sa'yo.
Ginawa. Ano po yun?
Oh, dito ka, dito ka.
Mainit eh. Ay ano ma, maano ako yung pawis.
Oh, ah, mainit. Hmm. Ano bang kabawalan ginagawa mo?
May, may ginawa ko kasing kabawalan sa akin noon yung mga demonyong tao yun noon sa alam.
Anong ginagawa sa'yo?
Ginawa niya ako ng kabawalan, uncle, kaya ako nagkasakit ha.
Ah, ano, ano bang sakit mo ngayon?
Hmm?
Ano bang sakit mo? Ha?
Sinat lang naman, uncle.
Ah, sinat lang.
Kaya ganito suot ko dahil mainit.
Okay. Ah, Ate Maricel, ah, sabi mo, ha?
Sinat.
Sabi mo may mga anak ka. Nagkakausap ba kayo ng mga anak mo?
Opo, sa Alaminos.
Sa Alaminos? Nasaan sila? Sa Alaminos?
O, sa Alaminos.
Ilang taon na yung mga anak mo?
Ano po? Ano na yun, ma mahal na first year high school, tapos grade eight,
First year high school. Ah.
tapos grade grade five, no?
Nagkakausap ba kayo? Nagkakausap pa kayo ng mga anak?
Opo, nakikita ko sila sa Alaminos.
Hmm. Hindi ka nila pinupuntahan? Ha?
Hindi po, hindi sila pupunta dito. Ayaw pumayag ng ko doon. Ayaw pumayag.
Ayaw pumayag nila sa'yo.
Opo.
thirty-eight years old ka pa lang?
Opo.
Bata ka pa.
Bakit po kayo napunta dito, Uncle? Dapat si Kuya. Sino ba yung isa pumupunta dito?
Si Uncle Sam.
Ay, si Sam ang pupunta dito, Uncle.
Oo.
Ba't po kayo napasugod dito?
Hindi. Kasi ano, may offer kami sa'yo. Gusto mo sumama sa shelter?
Ano, ano? Ano pong shelter?
Yung Bahay ni Daddy Frankie, doon nakatira yung mga mga bagong rescue namin, yung mga inaalagaan namin para magbagong buhay.
Ayoko po. <laughs> Dito, dito na lang ako.
Bakit?
Ay, yung pagpapagawa ng ngipin, ang sabi ko sa kanya.
Hmm, pag sumama ka sa amin, kasi hindi naman agad-agad papagawa.
Gusto ko magpagawa.
Papacheck up muna natin sa doktor yan, ipapatingin natin.
Ay, papatingin pa ba?
Oo ah, kasi bubunutan muna, no?
Tapos,
Tapos kukuha muna tayo ng consent sa iyong family.
mga ilang araw, mga ilang araw yun.
Ah, hindi ko masabi, si doktor ang magsasabi kung ilang araw.
Ay, ganun po.
Mm-mm. Kailan iinom ka muna ng vitamins para maging maayos ang lahat. Hindi lang ngipin mo ang aayusin, no?
Ano pa po?
Lahat, pagagandahin, papagupitan, manic.
Ay, ayoko magpagupit.
Oh, sige, okay. Manicure, pedicure.
Ayun, manicure pwede.
Oo, tapos ayusin natin yung ngipin. No? Pero alam ko, bubunutin yung mga napudpud na. No?
Opo.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ito po yung uh, <clears throat> request ng karamihan mga kababayan na sana daw madala ng Team Daddy Frankie or maisama ng Team Daddy Frankie sa shelter. Kaya ito po yung ginagawa namin, pero hindi natin pwedeng pwersahin mga kababayan or what. Kailangan kusa, lalong-lalo na't hindi pa natin nakausap ang kanyang uh, pamilya. No? Asan ang asawa mo, Ate Maricel?
Nasa Alaminos.
Nasa Alaminos?
Bakit po ba?
Kausapin natin.
Ay, hindi po.
Bakit?
Ang tagal po namin na hindi nag-usap yun.
Hindi na kayo nag-uusap na asawa mo?
Ang tagal.
Bakit? Ano ba nangyari? Ba't di kayo nag-uusap?
Wala.
Eh yung nanay tatay mo, nasaan?
Andyan po.
Saan?
Sa Malong, Anda, Pangasinan. Wala po. Taga dito.
May nanay pa ba siya, bro?
Mayroon, mayroon. Mayroon ako nanay.
Nagkakausap kayo?
Opo.
Ilang taon na yung nanay mo?
Ang nanay ko ay ano na, fifty plus mahigit.
Mm-mm.
Mahigit. fifty-four siguro, guys.
Matino pa naman eh. Kumbaga okay pa eh.
fifty-four, fifty, fifty-four years old.
No?
Opo.
Ha?
fifty-four years old.
Gusto mo sumama sa amin?
Saan po?
Sama ka sa amin para paayos natin yung sarili mo.
Saan po?
Sa bahay ko, Makati.
Well, yung, yung ngipin ang sabi ko.
Ha? Yes. Kaya nga,
Ba't matagal ho? Matagal yan.
uh, sabihin na natin uh, sampung araw.
Ay, ang tagal.
Hmm. Papacheck up pa natin yan, hindi naman agad-agad. Siyempre, pag pinabunot natin yan, papagawa natin ng denture, ngipin, para lalo kang gumanda.
Wag po muna ngayon ang wag muna ngayon.
Huwag muna ngayon. Kailan?
Ha?
Po?
Kailan?
Kapag kuwan po, susunod na,
Alam mo ba request ng karamihan? Alam mo ba request ng mga nakakap...
susunod na linggo.
Susunod na linggo.
Opo.
Bakit matagal? Wala ka namang pinagkakaabalaan dito.
Ay,
Ano bang ginagawa mo dito sa palengke?
akala ko mga tatlong araw lang ang paggawa ng ngipin.
O, pwede rin naman kung tatlong araw gusto mo.
Tatlong araw, dalawa.
O, sige, tatlong araw.
Ang tagal kasi yung sampung araw, Uncle.
Alam mo ba kung anong araw ngayon?
Ano, Biyernes.
An- ha?
Biyernes po.
Friday na ba? O, ang galing. O, so Tuesday, balik kita dito.
Ah, sige, sige po.
O, so sasama ka.
Opo.
No? Are you sure? Deal. Ayun, very good. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay. Ah, ito yung first step na gagawin natin kay Ate Maricel. Pero sa mga nakakapanood ng videos natin or nakakapanood ng ating live, ako pa rin po ay nananawagan sa mga kamag-anak or pamilya ni Ate Maricel na pwede po silang mag-message sa amin, no? Ah, para mapag-usap tayo kung ano pa yung pwedeng itulong ng Team Daddy Frankie, no? Pero wag po kayong mag-alala mga kababayan, wala pong ibang intensyon ang Team Daddy Frankie, wala po kaming ibang hangad kundi makatulong or maipagamot kung ano man ang pwedeng uh, uh, gawin kay Ate Maricel, no? At uh, request niya po mga kababayan, uh, mapaayos yung ngipin niya.
Ay, sumama pa pala Kuya.
Pero regarding doon mga kababayan, hindi ko pa masasagot agad-agad kasi gaya ng sinabi ko, doktor po lahat ang nagdi-decide sa mga nare-rescue ng Team Daddy Frankie, no?
Sumama pala si Kuya Sam.
So, Ate Maricel, sasama ka na sa amin? Kumain ka na ba? Before anything, dapat kain ka muna. Tapos pag nasa biyahe tayo, kailangan nakabihis ka.
Marami po akong damit niya na binili.
Eh, kahit mag, mag... Ay, marami ka?
O, di, binili ko kayo sa kayo kay Uncle.
Kailan mo binili?
Kanina lang.
Wow, saan galing yung pera mo?
Yung binili.
Binigay ni Uncle Sam. Wow. Bakit kasi pag nag-make up ka, talagang tudo?
Yung mga sando-sando gano'n meron dyan.
Ha? Bakit tudo-tudo? Hindi ba pwedeng sa lips lang? Ha? Sino nagturo sa'yo niyan?
Ano, pustiso at saka bris ang kalang ilagay.
Ay, may brace. Walang problema yan. Gaya na sinabi ko, si Doc, Doc na lang ang magde-decide lahat. Kasi may doktor naman si ang Team Daddy Frankie.
Dalawang araw na lang, Uncle. Bukod tatlo.
Ayan na, tumawad ka na. Paano natin mapapaganda yan kung mas paiksi ng paiksi? Ha?
Ang tagal naman, Uncle, pag tatlong araw.
Oh, mabilis lang yun.
Mamimiss ko yung ano, di, tuloy, auro naman kayo, Uncle Roy, auro ang kutawa.
Hmm? Saglit lang yun kasi pagka ano, oo, para mas maganda ka.
Pag waray ngipon noon. Ihabol po sa ngipon.
Hmm. Kilala mo ba si Bal? Yung alaga na, oh, Bal, na rescue din namin yon, walang ngipin.
Sinong balakal?
Ngayon may ngipin na. Oo. Ano, lalo kang gaganda. No?
Oh, Uncle, Uncle Bal.
Pag, pag lalo kang gumanda, lalong dadami yung kaibigan mo. May boyfriend ka ba? Wala. Sa ganda mong yan, wala kang boyfriend?
Wala akong boyfriend, Uncle. Wala akong boyfriend.
Sayang. Mayroon akong kasamahan. May kasama akong binata, naghahanap ng girlfriend eh.
Wala akong girlfriend, Uncle.
Kaya nga, makinig ka. May kasama ako, naghahanap ng girlfriend. Pwede ko ba ipakilala sa'yo? Ha? Dalawa yon. May galing Portuguese. Oh, tsaka may galing ano, Lebanon.
Galing ng Portuguese, Uncle.
Oh. Ha? Pakilala ko muna yung isa sa'yo, okay lang?
Opo po.
Okay. Kuya Jesse, kaya dali. Pakilala ko yung kaibigan. Ayan. So, pag pumayag kang sumama sa amin, sila yung mga kasama mo't kaibigan mo. Kuya Jesse, ayan, dito ka.
Ano pong pagsakyan?
Ha?
Anong pagsakyan, ban? Ngayon?
Oh, sasakyan natin ban.
Ngayon? Ngayon?
Oo. Oh. Pero, pakilala ko muna sa'yo to. Bakit? Oo, makipagkilala ka naman.
Parang ayaw mo sa akin.
Makipagkilala ka. Ay, yun.
Oo.
Pakilala ka.
Ano pangalan ko?
Ay, ano, ano ang pangalan niya, Uncle?
Ha?
Kalimutan ko.
J C.
Jessie?
Oo. Tignan mo naman ha.
Tinanggal mo agad.
Pogi ba?
Opo, pogi po.
Tinanggal mo agad.
Ah, pogi? Saan banda?
Ay, basta pogi po.
Ah, pogi. <laughs> So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Muli po'y magpapaalala si Daddy Frankie. Huwag niyo pong mamasamayin yung biruan namin. Mga ganitong ginagawa ng Team Daddy Frankie, isa lang po yan sa pamamaraan ng team para makuha natin or maging kaibigan natin ang ating gustong tulungan, no? Okay? So, anong kinain mo kanina, Ate Maricel? Anong ulam mo pala?
Kanin at saka ano po.
Tsaka?
Yung kwan munggo.
Ay, munggo. Paborito mo ba yung munggo?
Opo.
Ano ba paborito mong ulam bukod sa munggo?
Pritong bangos.
Pritong bangus. Naku, ang daming bangus doon sa amin. Oo.
Saan po ba yun?
Ha? Sa Makati. Madali naman bumalik dito. Three hours lang, andito na ako pag gusto mong bumalik. Ano? Sama ka? Pag nandun ka sa amin, wala ka nang poproblemahan sa pagkain mo, higaan mo, lahat. Sagot ng Team Daddy Frankie. Ibabalik ka namin pag okay ka na. Pati damit mo, hindi na tayo magdadala. Bahala na kami bibili ng mga damit mo.
Mm-hmm. <laughs>
Ha?
Ayaw ko, Uncle. Ah, magdala ko ng
Oh, sige, dalhin natin. Oh, walang problema. Asan ba yung mga, ha? Asan ba yung mga damit mo? Dalhin na natin. Ha? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, sana sumama si ate para mas matulungan namin. Saksi po kayong lahat. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, wala po masama intention si Daddy Frankie.
Ay, biran. Ay, sige, ante sa ito.
Ha?
Ay, nakamot maungo.
Oh, magpaalam ka na sa mga kaibigan natin dito. Hmm?
Yung ano, pagdating doon natin, paano natin kagad ngipin, ipakita. Oh, para mabilis matapos.
Oh, hindi. Darating kasi tayo doon, gabi na.
Gabi na.
Oh, so bukas ng umaga, saka natin ipa-check. No? Kasi three hours ang biyahe, alas dos na oh. Alas singko na tayo makakarating ng Maynila.
Ano, sige. Bili tayo saglit ng baterya ng radyo ko. Uncle, dalhin ko yung radyong maliit.
Oo, oh, walang problema. Dadaan na lang tayo seven eleven.
Samahan niyo ako dyan. Oh, mayroon dyan. Mura lang dyan.
Ah, meron dyan. Oh, sige, sige.
Oh. Sa seven eleven pang mahal-mahal.
Saan ba yon?
Oh.
Oo.
Dyan, dyan, dyan.
Oh, balikan na natin yung gamit mo. Bibili daw tayo ng battery ng kanyang radyo.
Ko yung sarili kong damit dito. Uncle, ano baka yung damit ko malam mga na
Oh, sige, sige. Hello po. Hello po. Saan?
Dito po may baterya dyan.
Saan? Baka malayo. Baka may sounds pa doon. Hello po.
Bayaran mo, uncle, yung kulang ko sa radyo.
Oo.
Inutang ko yung radyo sa kanya. three hundred plus. May, magkano pa yung utang ko sa radyo,
Ah, three, ah, patay ta.
Ay my God!
ate? Ay, pabayaran ko, Kuya Frank, yung kulang ko sa radyo.
Ah, yung kulang mo sa radyo.
Sa'yo nang mapagbayarin ko.
four hundred fifty.
Yung kulang ko po sa radyo kasi yung radyo ninakaw, nang utang po ako sa kanya.
Oo. Oh, sige.
Eh, sinisingil niya ako.
four fifty.
Yes.
Saka baterya ng radyo.
Si si sir pala yung ano, yung napanood ko na nag-interview sa'yo habang
King Ibar, limang piraso.
Oh, ayan.
naliligo ka.
King Ibar.
Kagabi, oh.
Oh.
King Ibar.
King Ever, battery daw. May battery ba kayo?
Mayroon, sir.
Oh, sige, bigyan niyo po siya.
Battery nga, Ate Ana, ta nandito si sir, magbabayad ng kay Maricel.
Limang, limang piraso.
Ah, yung utang niya daw.
Kaano-ano mo si Maricel, sir?
Ah?
Kaano-ano niyo po?
Ay, wala po. Tutulungan lang namin.
Lima.
Hmm, thank you po.
Ba't di niyo po ba siya kilala?
Kilala po, dito po siya bumibili ng makeup.
Opo. Ah, ganon. Ano bang makeup binibigay niyo? Bakit ganyang kalaki ang makeup niya?
Ayun po ang gusto niya eh.
Hmm. Oh, sige. Yung battery, para makaalis tayo.
Saka isang make-up, uncle.
Ay, makeup na naman?
Gagamitin ko doon. Oh. Saka isang make-up.
Oo.
Kasi dala, tatlong araw ako dun yata, dalawa.
Oo, sige.
Di punta muna sa Manila, te, paggawa yung ngipin. Alam na ni tito ko sa Malong, asawa ng auntie ko, pinaalam ko.
Number two, rabay mo?
Sama ko sa Manila muna. Ah?
Ana, mag-smile ka dyan. Naka-live ka na. Live po ba yan?
Oo.
Kaya pala ano, kaya pala malakas ang bintahan ng makeup dito dahil suki si ate ano, Maricel.
Maris.
Ito ba yung popa?
Oh, po pa.
Ay, may shampoo kayo, te? May shampoo ba sa Manila, Kel?
Shampoo daw.
Marami. Marami shampoo doon. Sige lang, yung makeup lang at saka yung battery. Sa mga lahat ng mga kapanood, mga kababayan, pa-share po yung ating live videos. Ayan, sa pamamagitan po na inyong pag-share ay mas makakatulong po tayo. At ito mga kababayan, yung kaganapan about kay Ate Maricel na mas kilala bilang purapor dito sa Alaminos hanggang sa Anda, Pangasinan. Tatry natin at subukan natin isama siya sa ating uh, shelter para mapaayos ang kanyang kalagayan. No?
four hundred forty daw.
Magkano?
At saka isang tali ng booking ko yung ganito.
four forty, isang tali.
forty. Anong tali mo, Miss?
Magkano to? Isa lang.
one oh five siya.
Ay, ang mahal naman.
Isang daan.
Oh.
Oh, five.
Sige, okay na. four forty. Kulang pa ng?
forty.
Ha?
forty na lang po.
forty na lang. Oh, tara, okay na.
Hello, Daddy Frankie.
Hello po.
Muna itong apo ko ta, para ipainggit niya sa lola niya.
Oh, sige po, sige po. Kasi naka... Ano.
O, dali, halika dito na ko. Oh, ito, karga ka ni Daddy Frankie.
Oh, sige po. Ay!
Oh, idol na idol ka ni nanay, kaso lang wala.
Hello. Thank you po. Yun. Okay na? Ayan, magbibihis na. Ayusin yung mga gamit. Okay.
Lang kukunin.
Ha? Kabarangay, no, nag-aayos lang si Ate Maricel ng kanyang gamit at uh, napapayag natin siya na sasama sa atin. Ayan na, ang dami niyang gamit dito.
Ito lang, uncle. Kunti lang to.
Ha?
May sakay ko sa van.
Oo, walang problema. Sige lang.
Yan lang naman, no?
Oo.
Yung pagsusuot ko sa ano. Yung talya.
Dito ka lang ba talaga nakatira?
Ito yung mga short pants lang ito.
Hmm.
Okay. Saka mga sando.
Oo, sige lang. Walang problema.
Tara na, uncle.
Tara na. O, sige, Kuya Jesse, pakidala yung bag ni Ate Maricel.
Bili tayo ng milk tea dyan o yung inumin.
Ha? O, sige, sige.
Nauhaw ako yung
Di, sa sasakyan na, baka ano.
tinapay.
Hello po.
Tinapay sa bahay.
Kasi iwasan nyo yung sounds dito tayo. Dito, dito. Andito yung sasakyan.
May pagkain.
May sounds nga dyan.
Inumin.
May sounds. Bibili na lang si ano. Halika. Ako na lang magpabili.
Biscuit at inumin.
Oo, akong bahala.
Sa sa dano.
Oo, akong bahala magpapabili. Dito yung sasakyan.
May kuya ko sa ipapustiso. Brad, mo ah! Pustiso eh.
Halika.
Yan lang naman, magalay kaya ko.
Mm. Hindi, okay lang. Hello po. Hello!
Mga konti.
Halika kasi umuulan. Hello po. Hello po.
Uwi na ako ng probinsya.
Ha?
Wala, basta yung ngipin ipagawa natin.
Oo, sige, dito tayo.
Lahat po yan, Uncle, sira.
Dito, dito.
Lahat yan sira, Uncle. Bukbuk na lahat ng ngipin ko. Saan ko yung sakit?
Hello po. Dito ka, dito, dito.
May payong pala doon sa Manila.
Oo. Huwag mo na, huwag mo na alalahanin yung payong.
Yan nasa si binili, bibili yung parang vitamin.
Oo, oo, sige.
Okay mga kababayan, so abangan po ang ang biglang kaganapan kay Ate Maricel.
Yung alcohol nga doon sa loob <laughs> ng silbi dito. Kasi masila na ako, mangangamoy yung balat ko.
Maraming salamat po sa live. Uh, kusang loob po tumama sa amin si Ate Maricel at kasi po ang mga kababayan natin.
Kung sino kasi ang ano sa akin eh. Nagbibideo dito. Baka maamoy nyo.
Anong maamoy?
Yung amoy, <laughs> yung amoy po.
Ha? Ano bang amoy?
Ganun ba yun? Yung kapag lagi binibideo ng mga lalaki po.
Binibidyo?
Oo, ta- maamoy ako, baka mag ano kayo, masilan kayo.
Ay, hindi naman.
Opo.
Kumain ka na ba? Kakain tayo.
Hindi pa kaya nga nagpapabili ako, uncle, na yung parang gatas na inumin eh.
Oo, sabay-sabay tayo bibili kasi ka...
Sa, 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 so doon na lang tayo kakain sa kan, Jollibee.
Oh, oh, ah, gusto mo kumain sa Jollibee? Oh, sige.
Sa Chowking po.
Kuya Jesse, kakain daw siya sa Jollibee. Ha?
Makikita pero ako sa Jollibee, uncle.
Ha?
Si Maricel to, sabi nila, kilala nila ako sa o doon.
Kilala ka nila? Mm-hmm. Di, doon tayo sa medyo malayo, yung hindi ka kilala.
O, sige po.
Mm. Sige, upo ka na dyan. Basta behave ka lang, walang problema sa ngipin, ha?
Basta umaga-maga tayo sa clinic.
Oo. Pero kailangan pag...
Natutulog po ba kayo ng gabi?
Ay, syempre.
Paano pag matulog kayo, di nakahiga lang kayo, Uncle?
Oo, alangan na matulog tayo nakatayo.
Tahimik kayo kapag natutulog. Kung siyempre pag natutulog, nakapikit yan, no?
Ay, oo. Paano matulog na hindi nakapikit?
Ayun na nga eh.
Oo. Ikaw, paano ka ba natutulog? Ah, nakahiga.
Nakahiga lang ang pero hindi ako pumipikit.
Pag natutulog ka, nakapikit ka rin.
Opo na.
Oo, parehas lang tayo. <laughs> Paano ka natutulog? Binabantayan mo yung sarili mo?
Opo.
Oh, paano yun? Paano pag, paano pag nakatulog ka, di hindi mo na mabantayan yung sarili mo?
Ay, mababantayan ko po.
O kahit tulog ka, nabantayan mo?
Opo, opo.
Oh? Paano yun? Parang bagong ano yun ah. Bagong uh, style yun ah.
Opo.
Matutulog, babantayan ng sarili?
Opo.
Tapos, pag natutulog, paano tulog? Pikit mata.
Opo.
O isa lang muna. Isa lang muna pikit.
Dalawa po yan, nakapikit.
Ah, sabay.
<laughs> Yan, opo.
Oo. Okay ka lang ba dyan? Komportable ka ba dyan?
Opo.
Maganda ba yung sasakyan natin?
Opo.
Wow.
Buti